Headlines ngayon sa mga balita worldwide dahil ang Iran ay niyanig ng isang matinding pagsabog. At kung ano ang sumabog, ito ay ang Iranian Oil Refinery. Ito na kaya ang sinasabi ng Israel na precise, lethal at surprising na kanilang gagawing pag-atake sa Iran. Sunod-sunod ang mga hindi magandang nangyayari ngayon sa Iran. Noong nakaraang araw, ibinalita na ang Iran ay naharap sa isang napakalaking cyber attack. Halos lahat ng branch ng gobyerno ng Iran ay napasok, kasama na ang kanilang nuclear facilities, defense at maging financial. Hanggang ngayon ay hindi pa nalalaman kung sino ang responsable, Israel man o Iran. Hindi umamin kung sino talaga ang may kagagawan nito. At nitong araw lang, sumabog ang isang napakalaking balita dahil ang Iran ay niyanig ng isang napakalaking pagsabog. At ang sumabog ay isa sa mga pinakamalaking oil refinery ng Iran na matatagpuan sa Shushtar, isang syudad sa Khuzestan. Ayon sa ulat ng Al Arabiya, pag-aari ng gobyerno ng Saudi Arabia, isang Iranian ang kumpirmadong nasawi. Marami naman ang sugatan. Ang lugar na ito ay may layo lamang na eight hundred kilometers mula sa southwest ng Tehran. Ayon naman sa maraming mga malilikot ang pag-iisip at tila nag-exaggerated pa at nadala lamang sa emosyon. Ayon sa kanila, Israel daw ang may kagagawan sa naturang pagsabog. Binigyang linaw ng otoridad ng Iran na ang naturang pagsabog ito ay dahil sa pagbangga ng isang oil tanker na may laman pang gasolina. Nagsasagawa ngayon ng malalim na investigation ang Iran tungkol sa insidenteng ito. Dahil sa dinami-dami ng lugar, bakit dito pa talaga natapat sa isa sa mga malaking oil refinery ng Iran nangyari ang naturang pagsabog? Kinumpirma naman mismo ng Iranian firefighters na ang naturang pagsabog ay under control. Ayon naman sa crisis management ng Khuzestan na si Ali Abdullahi, meron daw isang napakalaking pagkakamali habang nagsasagawa ng refueling dahil hindi raw ito nag-observe ng safety precaution at ito ay bumangga At dahil nga gasolina ito, kaunting spark lamang, mabilis na nadakip ang spark at agad na nagsagawa ng isang napakalaking pagsabog. Mabilis na kumalat ang apoy. Kitang-kita ang isang malaking formation ng usok sa himpapawid. Sa kabilang dako naman mga kaibigan, kinundena ng Iran ang pagpapadala ng United States of America ng karagdagang troops sa Israel. Ito ay upang i-operate ang advanced na anti-missiles na ipinadala ng Amerika sa Israel. Ayon sa ulat, ito raw ay upang matulungan ng Israel na maprotektahan ito sa muling pag-atake ng Iran sa Israel at upang maprotektahan na rin ang mga Amerikano na nasa Israel. At kahapon lang mga kaibigan, ibinalita ng U S A Today na ang mga sundalo na kanilang ipapadala sa Israel ay nakapasok na sa Israel. Tinawag ng Iran ang hakbang ng United States of America na foolish act. Tinawag ng Iran ang hakbang ng United States of America, ito nga yung pagpapadala ng karagdagang troops sa Israel, isa raw itong foolish act. Binantaan ito ng Iran. Ayon mismo sa Iran, lahat daw ng maaabot ng kanilang armas ay kanila itong titirahin. Ayon pa nga sa Iran, kasama raw rito ang U S ships kahit na ang military bases nito ay abot na abot daw ng weapons nila. Ayon sa Iran, meron daw silang pagdududa kung bakit sumasali ang United States of America sa hidwaan sa pagitan ng Israel at ng kanilang bansang Iran. Pero marami ang mga nagsasabi hindi raw ito dapat ipagtaka ng Iran at sino pang kumakalaban sa Israel dahil noon pa man lagi nang dumidepensa ang United States of America sa Israel. Kahit pa man marami ng beses na hindi pinakikinggan ni Benjamin Netanyahu ang mga advice ni Joe Biden, patuloy pa rin na sumusuport ang Amerika sa Israel. Tulad na lang ng nakaraang taon sa kasagsagan ng digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, merong mga pagkakataon na pinupuna ni Joe Biden ang mga strategy ni Benjamin Netanyahu, tulad na lang ng pagpasok ni Benjamin Netanyahu sa Khan Yunis. Ayaw ito ng United States of America, pero ginawa pa rin ni Benjamin Netanyahu kasama na ang Rafah. Kahit na hindi pinakinggan ni Benjamin Netanyahu ang advice ni Joe Biden, nag-approve pa rin ang United States of America ng billion dollars na mga armas na kanilang ipapadala sa Israel. At itong sa Hezbollah naman, merong mga pagkakataon na nais nang pahintuin ni Joe Biden si Benjamin Netanyahu, pero pinasok pa rin ito ni Netanyahu. Kaya ano raw ang ipagdududa ng Iran kung ganito ang aksyon ng United States of America in favor of Israel? Ito ang matinding babala ng Iran sa Amerika mga kaibigan. Ayon sa kanila, Kung papasok daw ang Amerika sa digmaan sa pagitan ng Israel at ng Iran, hindi raw magdadalawang isip ang Iran na atakihin ang mga barko ng Amerika, lalong-lalo na na ang kanilang mga barko ay maaabot daw ng kanilang mga armas. Ito ay ang sabi ni Brigadier General Ibrahim Jabari. Meron daw silang mga matatapang na soldiers at tutugon sa anumang hakbang na gagawin ng Amerika. Dagdag pa ng Iran mga kaibigan, hindi raw sila kayang atakihin ng United States of America. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa pahayag ng Iran na hindi raw sila kayang atakihin ng Amerika? Ang mga pahayag ni Jabari ay lumabas matapos na kundinahin ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Khamenei ang hakbang ng Amerika na magpapadala ng maraming troops sa Israel. Kahit na nagbabala na ang Iran dahil sa pagpapadala nga ng United States of America ng karagdagang troops sa Israel, ay itinuloy pa rin ito ng Amerika at katunayan, nasa loob na ito ng Israel. Ito pa mga kaibigan, dagdag pa ng Israel na ang buhay daw ng mga sundalong Amerikano na ipinadala sa Israel, masasayang daw ang kanilang buhay. Marami ang mga nagsasabi mga kaibigan na hindi raw kaya ng Israel ang Iran. Naniniwala ba kayo dyan mga kaibigan? Noong umatake ang Iran sa Israel noong October one, nalampasan daw ng mga ballistic missiles ng Iran ang Iron Dome Air Defense System ng Israel, maging ang Arrow one and two nito at ang David Sling. Katunayan, nakapasok daw ito mismo sa aerial territory ng Israel at ang iba talagang lumapag sa target ng Iran. Taliwas naman ito sa pahayag ng I D F. Ayon sa kanila, bago raw lumapag sa kanilang lupain ang mga ballistic missiles ng Iran ay napasabog na raw ito ng kanilang mga interceptors. Aminado sila na merong mga nawasak sa Israel pero hindi raw ito direct hit, kundi ito raw ay dahil sa lakas ng impact. Ang iba naman talagang pumasok. Mga dalawang ballistic missiles daw ang pumasok sa lupain ng Israel.